Okay guys, ngayon ang aking lulutuin ay simpleng-simpleng luto ng tilapia. Ito ay ang paksiw na tilapia. Yung style ko ay ganito. Pagkatapos ko linisin yung isda, nilagyan ko na siya ng asin, tapos ginogo-gogo, minekos-mekos ko siya para malagyan ng asin lahat ng isda. Pagkatapos, inihiga ko na or inilagay ko na sila sa kawali na may bawang at saka luya. Tapos naman nito, nilagyan ko na sila ng tubig at saka syempre gumamit ako ng Silver Swan Cane Vinegar. Ito yung aking pangpaksiw for today's video. Bali, ang ginagawa ko dito, dalawang parte ng tubig, kalahating parte ng suka. Pagkatapos nun, ilalagay ko na yung mga sili at saka iba pang mga ingredients. Dalawang klase ang ginamit kong sili dito, yung green na sili at saka yung pulang sili. Siyempre, nilagyan ko na rin siya ng paminta. Nagdagdag na rin ako ng kunting asin, pampalasa ulit. Tapos, ito ay sinindihan ko na. Aantayin ko na lang itong kumulo. Nung medyo kumulo-kulo na ng konti, nilagay ko na yung talong. Pagkatapos, inantay ko na lang siyang maluto at sinunod ko na paglagay ng ampalaya. Ngayon naman, aantayin ko na lang siyang maluto niyan. Pag naluto na yung ampalaya, solve ka na kasi maluluto na yan sila lahat. Sabay-sabay na silang maluluto. At tsara! Eto na yung luto ng paksiw. Pero syempre, bago ko haunin, lalagyan ko na muna siya ng pampalasa. Ito yung sikreto na masarap na paksiw. Lalagyan ko siya ng mantika or yung oil. And final na ingredients, yung betsin. Oo, nilagyan ko siya ng betsin, pampasolve sa lasa. Yun ang aking flex for today. Bye!